Kahit po kulang-kulang ang sangkap, panalo pa rin, oh. Oh, nako adeng. Mahabagin. Kaya ang ulam natin ngayon, wall to wall. Okay, kumukulo na. Kamatis. One large onion. Our bagoong balayan. Don't forget the garlic. Five cloves of garlic. Ground pepper. Oh, boneless tinapa, mga kaibigan. Boneless smoked fish. Smoked milk fish. Pinrito ko lang po ito pagkatapos hiniwa ko sa dalawa, oh. Hmm. Lagay na natin. Cover. Okay, kumukulo na. I will just remove the tinapa for now kasi ayoko siyang magkalerot-lerot sa loob. Maganda kasi ilalagay ko siya sa taas for decoration, garnish, magandang tignan. So for now, tanggalin muna natin ha. No bashing. Hindi po ako Ilocano. Half Bicolano po ako pero gusto ko ang diningding. O tignan nyo, kalabasa, squash. Lagay na natin. Let's cover and cook the kalabasa for a minute until they're slightly soft. Okay, after one minute, sitaw. Iilan na rin tong aking sitaw, oh. Gagawin ko sana itong uh, sinigang eh. Ito, mag wall to wall ulit tayo. Let's cover and cook it for another minute. Okay, that was one minute. Nako mga kaibigan, mga adeng, wala po akong ampalaya, wala na rin akong okra. I only have eggplant here, so let's add eggplant. Cover. Okay, that was a minute. Oh, malambot na lahat yung gulay natin. Eh, malunggay dito, mahal. So inuutik-utik ko. Add our malunggay leaves. Turn the heat to low. Siling panigang. Banana peppers. Wala po akong alokbate. So ito na lang lalagay ko. Regular spinach. Okay na yan, masustansya. Kahit kulang-kulang yung uh, ingredients yun ng diningding, eh, palagay ko eh, matutuwa ang kakain ito. Dinamihan natin ng sabaw, oh, para po malayo ang marating ng ating diningding. <laughs> Mukhang sinigang. <laughs> Adding back our smoked fish right on top. Okay, di ba? And cover. And allow it to simmer for about a minute and we're done. O, tingnan natin. Naku po, adeng. Parini na. At nagluto na ulit ako ng diningding, oh. Wall to wall. Adeng! Gumawa na naman po ako ng wall to wall. Kulang-kulang nga lang ang halahok, pero palagay ko eh, magugustuhan nyo rin. Dinamihan ko na ang sabaw. Ano yan? Tingnan nyo, adeng, oh. Oh, basta po kung gusto nyo eh, mga gulay-gulay, yung mga isda-isda, yung mga mura at pang-araw-araw na lutong bahay, eh you are in the right channel. O paano, sa susunod po ulit, Ron Bilaro.